Natural. Sunod-sunod po ito nang gaganap nitong mga nakaraan linggo, buwan, na maraming lindol, bagyo, ano pa, putok ng bulkan, pagsabog ng bulkan, mga malalaking sunog, landslide. Nangyayari ito ng sunod-sunod. At nung nakaraang natalakay namin, sa ganitong uri ng mga pagsubok, may dalawang uri ng tao sa ganitong pagsubok. May dalawang uri ng tao na sumasalubong sa ganitong pagsubok. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Sabi ni Allah, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, magpaparating kami sa inyo o susubukin namin kayo, bishay'in minal khawf, mga bagay na katatakutan ninyo. Nakita natin yung nakakatakot na mga walju', taggutom. Wa naqsin minal amwal, taghirap. Diba? Wathamarat, no? Pagkawala ng mga bunga. Wala anfus. Ang tafsir ng anfus, yung nafs, pwedeng sakit, pwedeng kamatayan. No, sabi ni Allah, susubukin ko kayo sa pamamagitan niyan. So ang unang tao nahaharap sa mga trahedya ay tinitignan ito bilang mga pagsubok sa kanila. Bakit? Kasi ang sabi ni Allah, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Ibig sabihin, darating ang mabuting balita sa sino mang magsasabar sa mga taong sinusubok, sa ting darating ang mga trahedya. Sino to? Sila yung mga mu'min. So kapag mu'min ka, mananampalataya ka, tunay kang Muslim, totoo kang Muslim, kapag may trahedyang ganito, para sa'yo isa yung pagsubok, trials. At alam natin sa bawat pagsubok, kapag ito ay nalalampasan mo, ay nagiging mas mabuti kang tao. Mas nagiging matatag ka. So, pero merong pangalawang tao. Second na klase ng tao. Una, mu'min. Sino sila? Sinusubok sila ni Allah. Kapag may trahedya, ang tingin nila, pagsubok ito. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Fakulla akhadna bidambihim faminhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadathu sayhata wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadlimun. Ang sabi ni Allah, translate natin. Kaya't bawat isa sa kanila ay aming pinarusahan dahil sa kanilang kasalanan. May pinadalhan kami ng hangin, ngayon, bagyo. May nilamon ng lupa, landslide. Nilamon ng lindol. At may nilunod sa tubig. Yan, mga flash floods na nakikita natin. Sabi ni Allah, hindi sila ginawan ng kamalian ni Allah. Hindi mali yung ginawa nila. Bakit? Paano? Ang sa, walakin kanu anfusahum yadlimun. Bakit? Kasi sila mismo ang gumawa ng kasamaan sa kanilang sarili. Itong mga makasalanan. So, ang pangalawang tao na kapag may trahedyang ganito, binigyan ng detalye, kinain ng lupa, nalunod. Sino to? Kapag ang mga dinatnan nito, mga makasalanan, ang sabi ni Allah, parusa ito para sa kanila. Parusa. So sa ting darating ang mga trahedya, dalawang beses, ay dalawang klase ng tao. May mga taong ang dating ng kanilang ng trahedya at sakuna ay pagsubok, meron naman ang dating sa kanila ay parusa. Ngayon ang tanong, tanong natin mga sarili natin, tanong natin, kapag dumarating ang trahedya, ngayon, may mga sakuna, may malalakas na lindol, may malakas na bagyo, natamaan tayo, tanong natin sa sarili natin, ano ang dating sa atin? Pagsubok o parusa? Sabi ni Baba, parusa. Bakit? Kasi marami yatang mga Muslim na hindi tumutupad sa kanilang obligasyon bilang Muslim. Kapag ang trahedya, sakuna, dumating at tinamaan tayo, at ikaw ay mu'min, ikaw ay nagsasala, ikaw ay nagsasadaka, ikaw ay nagdadawa, at dumating ang trahedya sa'yo, sabihin mo nang ikaw ang tinamaan. Ang sabi ni Allah, wabashiris sabirin. Hayaan nyo lang at may kapalit itong maganda. Mabuting balita. Pero doon sa isang aya, kapag hindi ka mu'min, di ka nagsasala, gumagawa ka ng maasiya, Hindi mo sinusunod ang batas ng Islam at dumating ang sakuna. Ang sabi ni Allah, walakin kanu anfusahum yadlimun. Ikaw ang gumawa sa sarili mo niyan. Parusa yan para sa'yo. Ngayon, tanungin natin, reflect tayo ngayon. Nandiyan, paglabas mo, malakas pa hangin eh. Ngayon may sakuna, asan ako dito? Sinusubok ba ako o pinarurusahan ako? Yan ang tanong sa atin ng mga Muslim. So tingnan, at subhanallah, sa pagpapatuloy ng aya, sabi, wama nursilu bil ayat illa takhwifan. Kahit saan ka doon, number 1 o number 2 ka, sabi ni Allah, hindi kami nagpapadala ng tanda, no? Illa takhwifan, maliban sa ito'y babala para sa atin. So babala ito. Yang mga dumarating na yan, alhamdulillah, kung buhay pa tayo, warning ito. May chance pa tayo na magtauba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung dumating ang mga trahedya, dapat matauhan tayo. Bakit? Takwifan ito eh. Pinaalalahanan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Halimbawa, hindi tayo sasala. Nagkatrahedya at nagbalik ka sa masjid, nagsala ka sa masjid, nakita ka ng jamaa, yun ang gusto ni Allah na mangyari. Kaya nagpadala ng mga tanda na ganyan. Nagbalik loob ka. Kaya hindi mo kailangan ikahiya yun. Halimbawa, gusto ko na magbalik loob ngayon. Pupunta ako masjid. Ay, wag na, nahihiya. Ba't ka nahihiya? Yun nga ang gusto mangyari ni Allah eh. Kaya nga si Allah nagpadala ng mga bagyo, lindol. Bakit? Para bumalik ka sa masjid. Tapos ngayon mahihiya ka. Nakita mo na, natakot ka na. Hindi kailangan ikahiya yun ng mga Muslim. Kailangan natin tuloy yun. At ang problema, pag dun sa mga dumadating ang mga pagsubok at binabaliwala nila. Dumarating ang mga tanda at binabaliwala nila. Wala yahsabanna alladhina kafaru innama numli lahum khayran li anfusihim innama numli lahum liyazdadu innama lahum adhabun muhin. Ang sabi ni Allah, huwag akalain ng mga tumanggi. Yung kafaru tumanggi rin. Pinadalan kayo ng sign, pinadalan kayo ng mga bagyo, lindol, at binaliwala nyo, ang sabi ng Quran. Akala ba nilang mga tumanggi na dahil sa hindi sila natamaan talaga, halimbawa, doon naman sa Luzon yun, okay lang ako. Yung landslide sa Mindanao naman, doon, dito ako, safety ako dito, Maynila, maganda bahay ko, matibay. Wala akong pakialam sa kanila. Ang sabi ng Quran, akala ba nila, silang mga tumanggi, no, na ang pagliban ng parusa na ito ay makabubuti sa kanila? Ipinagliban lamang ito upang madagdagan ang kanilang kasalanan at sa kanila ay may kahiyahiyang parusa. Dinilay lang ni Allah.
Halimbawa, hindi tayo tinatablan. Kasi maaring maganda ang bahay natin. Pag may bagyo, pinagtitibay natin. Pero wala tayong reflection, ayaw natin magbago. Sabi ni Allah, idinidelay lang ni Allah. At ang pagkapuksa ng mga ganitong tao ay magiging kahiyahiya. Mas magiging kahiyahiya. Kaya, may sinasabi ang Rasul sallallahu alaihi wasallam sa ending natin, yung tinatawag na istidraj. May sinabi ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, istidraj. Ano yon? Idha ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhib. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kapag nakakita ka ng isang alipin ni Allah, no? Alipin ni Allah na mga tao, na kahit na hindi practicing, kahit na masamang tao, kahit na maraming kasalanan, nakita mo na binibigyan pa rin siya ni Allah. May risk pa rin. Etong tao na to, kurap ito, bakit ang daing pera? Bakit sa kanya pa rin? Hayag na hayag naman ang kasalanan niya. Magnanakaw, bakit ang ganda, ganda pa rin ang buhay niya? Ang sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa innama huwa istizraj. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang ginagawa ni Allah sa kanya, yung istizraj. Ano to? Yun yung unti-unti na wala siya sa guidance, na lalo siyang pinapako sa pagkaligaw niya. At yun ang mas malaking, mas masidhing parusa ang binibigay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. Kaya mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, purihin natin si Allah subhanahu wa ta'ala at nakakarating pa sa atin ang mga paalalang ito. I-reflect natin kung saan tayo napapaloob doon sa dalawa na yun. Kapag dumarating ang pagsubok, mananampalataya ba tayo? Pero kung hindi, alam mo sa puso mo na medyo hindi, meron pang pagkakataon. Ngayon yung sinasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na insya Allah ta'ala ay mag-reflect tayo dito at mapabilang tayo sa sinasabi ni Allah na wabashiris sabirin, na makakatanggap ng mabuting balita sa ating nagsasabar, sa ating nagtitimpi sa mga trahedyang ganito, sakunang ganito, at tayo'y mananampalataya na tayo'y nagsasala, na tayo ay gumagawa ng kabutihan. So maraming salamat po sa inyo. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan kay Auntie sa pag-invite dito, inshallah. At nawa ay pagpalain tayo ni Allah. Maraming salamat sa ating mga sultan, si Sultan Bob, sa lahat ng mga officers natin dito. Idua natin kay Allah na bigyan sila Idu'a natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na palakasin ang ating mga sultan, bigyan sila ng mahabang buhay, bigyan sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng wisdom sa kanilang mga pag-iisip para pamunuan ang mga muslimin. Idu'a natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na bigyan sila ng malakas na katawan at pag-iisip nang sa gayon ay maidaan tayo sa tamang landas. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.